Oh.
Kape daw, ready kape lang.
Mayaman.
Kape, kape, gusto, kape.
Ah, kape.
Mayaman na ka- ito.
Kape lang. Kape daw, mami.
Oh, di ba? Oh.
O, Reggie, halika, pipicturean kita, kapatid.
Ilang karat to, Nay?
22 carats.
22.
Tol, hawa kami isa.
Ang bigat ah.
Ang bigat.
Oh, pakuha kayo.
Pero kahit isa, walang nakakuha na ano talaga, puro mga yabang.
Kung wala, ala, kung walang ano, kung wala sila, eto, ito, ito, kung hindi kayang bayaran
Walang makabayan.
O, dalawa kayo, dalawa kayo.
isang, ano,
Manang, ikaw kumuha ka na isa.
Yeah.
Naku, hindi ko kaya, ang bigat.
Ang bigat nga.
Yung iba gusto lang magpa-picture.
Uy, ang ganda. Oh, tinan mo, ha, hahanapin kayo niyan ng mga bayan.
Oh, one, two,
Hmm, ay, ay.
eto, pwede tayo magtingi.
Dito ka.
Yan, pwede tayong yan.
Eh, kaya lang, kaya lang million pa rin halaga niya.
Oo, tingi, tingi.
Yan. 22 carats yan.
Magdala ng, magdala ng gadget.
22 carats yan.
Oo.
Ayan o, ayan o.
Pero ito naasay niyo na.
Electronic machine.
Na, na yan.
22 carats yan.
Meron kayong papel.
Oh, picturean mo
Papasahan kita
Wala
uli ako.
ng asay.
kaming papel, pero inasay ng scanner, inasay ng satellite.
Yung malinaw na.
Ba't siya sinasabing dokumentado?
Eh, hindi natin kailangan ng dokumentado.
Baliktad. Ah, tama.
Para madokumentohan yan, sila magpapadokumento, hindi tayo.
Oh, tingi, tingi, tingi.
O, ako naman, ako naman, ako naman, tol.
Tingin ka po, tingin. Ayan.
Kaya lang, hindi ko pa napantay ito. Ang bigat.
Bigat pala nito.
Bigat.
Kalaki niyan. <laughs> Ayan.
Parang nilusaw na to kuya, ano?
Hindi, platinum yan.
Alam mo, ha?
Ah, platinum.
Platinum yan.
Platinum.
Mas mahal ang platinum kaysa gold.
Oh.
Meron kaming platinum, mas mahal ang
Oh, mas
Okay, ah.
platinum.
mas mahal ang platinum.
Akin na lang si Lydia.
8,500 isang gramo.
Kanino to sa iyo?
6.2 to.
Hindi.
6.3.
O, nakita mo, nakabaon, nakabaon pa to.
Mag mag-aabono ka.
Ang dami pa nilang ilalabas.
Ah, ganun?
Kaya kung...
Ilang kilo to kuya?
Marami pa.
Mababa lang yan.
Marami pa yan.
Mahigit lang halos tatlong kilot
Teka muna. Kuya, baka, baka i-video mo yan,
Kulang
kalahati.
ha?
yan eh.
Wag!
Kulang.
Oh, ayan, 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 ayan.
Yan po ang, ah,
Okay, lagay sa,
Oh.
yan po
lalagay
Eh, dito
si
natin.
mag-picture tayo.
Ayan ah.
Overall Chairman
Eh,
Lalagay natin sa
Rizaldi
nasa YouTube
CNN.
Galicia
nga tayo eh.
CNN.
at ang solo signatory, Ma'am Lydia Esguerra.
One, two, three.
Hallelujah.
Okay.
Yan po sila. Ito po ang ito na ang katotohanan.
Pero nakakaingit. Kayo lang yung may ganon.
Nayu-YouTube na kayo ha.
Sila po ang bumisita rito.
Ito reporter natin oh.
Sa ano yan, nasa YouTube yan, mami. Bukas, YouTube na.
Ay, ganon?
Hindi po,
Oh,
Oh, ito.
hindi.
kasi hindi naman tayo nagtatago eh.
Hindi tayo nagtatago.
Oo,
Oo, tama.
Bakit?
Eh ba, ipinilalagay natin talaga sa YouTube yan kasi nga, para may
Wala tayong atraso. Wala tayong atraso.
Eh, ilagay mo sa, oo, oo, para may
makabili.
What?
makapit.
Eh pag hindi mo inilagay, hindi maka, hindi mabibili yan.
Ilang karat to, madam?
22 carats yan.
Ay, mahal to.
Manang, oh.
Ang, isa, ang isang gramo niyan, nasa 4,200.
Manang.
Ah, tumaas na.
Diba ang sabi mo?
Tumaas na, oo,
Isang gramo.
Oh, one, one per gram.
ngayon.
Diba ang sabi mo, Maricel?
Kuya, kahit ito na lang, oh.
Kung pwedeng
<laughs> Hallelujah! <laughs> oh, ayan, ha, nakita niyo naman, oh.
Ayan, kinukunan.
Oh.
Grabe.
Ito, ito, nasa YouTube ito, nasa YouTube.
Ang bigat.
Yan po.
Kasi nung na,
Itong mga diamond, bakit nyo napipresyo ng 5 million yan?
eh, mahal talaga. Alam naman may diamond ngayon eh. Kami lang ang may diamond. Sa buong mundo, kami lang ang may diamond.
Pahawak
Ah, ito na asay na pala lahat to, madam, no?
Ayan, puro yan, puro.
Kami lang may diamond.
Heart. Ano yan?
Di ba sabi ng boss mo, pwede bang
Cupcake yan tawag dito.
Ah, cut cake.
tang, pwedeng biyak lang?
Oh, cupcake.
O ayan, biyak o.
Oh, eto meron. Oh, ayan, oh. Oh, 22 carats yan.
Cupcake.
Oh.
Nakuha mo to, Lydia, ano na, cut na.
22 carats yan. Hindi, kami nagputol
Naasay na po.
Ha?
yan.
Naasay na.
Nagputol kami dyan.
Kami nagputol yan.
Naasay na iyo.
Mm.
Naku, balikan mo na yung ma'am mo.
Balikan mo na!
Baka sakali makabili na yan.
Para tayo makapera na.
Kasi sila nag-aano sila.
Ito,
Nasusubo
Gaganyan-ganyan
Sa atin.
sila.
ka pala eh. Bayad mo makakabili oh.
O ito, bakit yan? May presyo ba yan?
Kaya nga.
Kapit bahay lang Ginto ba to?
Ito, kapitbahay lang pala.
Ginto yan.
Sino kaya yan?
22 carats yan. Oh, kaya mo na. Eh kung itong ashtray namin, 22 carats eh.
ito AU talaga, no? Na, naputol na pala to, madam, no?
Foreigner, hindi. Oh,
Ashtray lang yan, 22 carats.
Chinese.
pinuto lang namin.
Eh, ihasay mo, 22 carats yan.
Pinuto lang namin.
Oh, ashtray, 22 carats.
Ito, matimpla pa ng ano.
Merienda muna kayo.
Oh, meron muna ako. Oh, merienda muna.
May malapit. Grabe. Asan na?
Puntahan mo na ang iyong buyer.
Ah, bilib na kayo kay Susie.
Oh, yan. Kay Susie,
Ngayon na kayo
Dili, dili.
oh.
makakahawak niya. Kami ni Lydia, ang tagal na namin, Diyos ko po.
Tagal na natin naghanap, ano, diba?
Oo, hirap na. Eh ako nahihiya ako sa inyo dahil ano ba naman itong dinala?
Palagi yan nahihiya, ang dinadala niya, puro walang pera, pero buyer.
Oo, buyer, di ba?
Walang pera. Kaya sana yung buyer mo,
Pag pumunta ka rito pala, may mga ano, puro hepa.
Asan yung asay papers mo?
Nini, naninilaw.
hindi natin dapat hanapin.
Hindi kasi, kasi pag nag-ano, pagka nag-ano ka, doon mo dali sa DOST.
Ah.
Oo.
Doon mo ipa, paano, para gawa ka ng dokumento.
Opo.
Para gawan ka ng...
O ngayon, sila bibili, eh sila magpagawa.
Sila magpapagawa, oo.
Kaya nga may buyer discount eh. O yung buyer discount, gamitin nila. Pero ito talaga, hindi nila ano yan. Ihahalo nila yan doon sa gold mining.
Sa mining.
Yung 14 carats, pag hinaluan mo nito, magiging 22 carats.
Para tumaas.
Pampataas ng carats yan eh. Kaya nga sila naghahanap ng ginto. Kasi pampataas ng carats yan.
Kahit ito na lang mabili muna, oh. Magkano to?
Video mo siya kay, kay boss.
Ay, milyon na.
Pag hinaluang ng mining ito, tataas ang karats lalo.
Sabi mo, boss, nandito kami ngayon sa ano, tumihawak ng ginto. Yan.
Depende sa mining,
Tulog eh, tulog.
Pero mababasa niya pag sunod mo.
18, 14. Unang mo.
Diba?
Ang galing yun, nagyayantra yun.
Zoom mo ano, tutukan yung kamo.
Yantra.
Oo, tutukan mo ganun, no?
Wala na.
O, iyan.
Dalhin natin dito.
Nagagalit tayo.
Babae ba yan?
Opo.
Teka, doon sa YouTube nakita ko namimigay kayo ng diamond.
Hindi, ano yun?
Hindi.
Si Lydia
Hindi
Hindi, ano
namimigay.
namimigay.
yun?
Commercial.
Inaasay. Inaasay.
Kasi yun, birthday. Oh, ito.
Birthday yun. Si ano yun, si ma'am.
Ito, galing dito yan.
Yan, galing dito yan.
Dito. Kasi may umorder sa amin na 100 grams, 120 grams ito. Hindi na bumalik.
Hindi na bumalik. Walang pera.
Akala siguro hindi kami hindi kami nagtitingi. Oo.
Oh, nagari kami dito.
Ah.
May pantunaw kami nandun sa labas.
Hindi na bumalik. Dito galing yan. Nasa YouTube kami.
Ito, milyon na to.
Tayo, hindi tayo nag nagbibiro.
Kahit ito lang muna.
May ginto talaga tayo.
Basta totoo.
Ano madam? Ano lang?
Oh, kahit yan lang muna.
Ta- Basta totoo.
Oo.
Doon tayo sa totoo.
Oo.
Totoo, oo.
Ilang grams to?
Para totoo talagang buyer ka.
Oo.
Nasa 121 yata, 22 grams.
Alam mo, alalang-alala ko, hinahanap ko kayo, alas 10 na paikot.
Hmm.
Diyos ko, wala na, hindi ko na makikita si, si Lydia, eh, eto naman ang
Pasensya na, matatagpuan mo kami. Tinan mo, natagpuan.
Sulok ng dinaanan, dami, dami pang mga bata.
bahay. Teka muna, yung ulo ng
Nagtanong kami.
Oo.
Buddha na yan, may ginto yan sa loob o yan na siya?
Ayan na siya.
Hindi, yan na yan.
So yung sombrero niya na yan?
Si Princess, Princess Thailand.
Billion yan. B, billion yan. Eh, ito nga, ito, ito, isang Buddha na ito. Mura lang ito.
Teka, paano natin matutubos na yung Pilipinas niyan? Eh, wala pa tayong buyer para
Oh.
Hindi, hindi kailangan
makatulong
Oh, ito, ito, ito sa iyo yan.
yun. Natutubos yan. Itong Buddha na ito, alam mo kung magkano halaga nito?
Mm.
400 billion 702 million.
Oh, ito sa iyo.
Paano mo, paano mo napapresyohan yan?
Grabe.
Ay, basta pinresyohan na namin ito. 400 billion 702 million.
Ayan, ito.
Tom, picture mo ako sa 400 billion.
Ang galing ni Lolo, si Lolo yan.
Didi, didilat yan, didilat.
Oh.
Ay, ba't nga hindi mamamahal yan?
Dumidilat yan.
Libong taon na yan.
Libong taon yan, si Lolo yan.
Hindi ko kaya ang bigat.
Libong taon na yan.
Ayan, ang ganda.
Dito lang kayo makakita ng mga ginto nakakalat.
Kaya,
Sa iba, hingan muna kayo ng pera bago kayo maka, makakita ng gi- tanso
move sa inyo, bago kayo pakitaan.
Oo.
pa, ipapakita sa inyo.
Tanso pa. Lumulondo, oh, lumulondo.
Samantalang dito, hindi namin kayo hiningan ng pera, kahit piso.
May pamerienda pa, papakape pa, oh, di ba?
Oh, nakita niyo naman.
Teka, o eh, ayan naman mga kristal nyo na yan.
Yan, mga ano yan, diamond yan.
Diamond yan.
Diamond.
Diamond yan.
K- kailan mo nakuha to? Kailan mo nakuha? Ito lang last year.
Alam mo ito, mura lang ito, 400 million.
Yan.
Alam mo gaganyan-ganyan yan?
Mamaya ako.
400 million yan.
Ay, putik yan. Ano nga? May naghahanap sa akin.
Yan.
Ay, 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 santambak na diamond, ayun o, ayun o. Oh, ayan o.
Ito ba nabibilang niyo? Mamaya may pumunta ditong mang ganun, ha?
Mamamatay sila.
Mamamatay siya pag uwi niya.
Ah, switching.
Ayun o.
Hindi pwedeng nakawin.
Yung mga nagsiswitching.
Hindi. Anong mamamatay?
Hindi pwede nakawin yan.
May sumpa nga yan.
May sumpa nga yan eh.
Sumpa yan.
Hindi ka basta makakakuha niyan.
Oo.
Masama yung gagawin mo.
Amaw, magnanakaw ka. Naku.
Ano, ito mo, ito mura lang ito.
Lahat yan? Lahat ng diamond, madam? Lahat yan?
Ito, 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 mura lang ito. Oh.
Oo, ayun, ayun pa.
Alam niyo kung magkano halaga nito? 35 billion, 700 million. Ito, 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 ito.
Ang naghahari rito, ang Diyos na banal.
Naka 30. Naka 30.
Naghahari ito ng Diyos na banal. Kaya kahit wala kami security, okay lang.
Eh, nakita mo mga Buddha, ayan o, ayan o.
Hindi makakapasok ang mga masasama.
Kaya pala nakakalat pa nga, no? Nakita mo
Eh kayo, mababait kayo, nakapasok kayo. Oo.
Naka,
Oo naman.
Tinulak kayo ng Diyos dito.
Sabi ko nga sa kanila, kung natatakot kayo,
magaling to magbasa yan.
Diamond, oh. Ayan.
kung natatakot kayo na magdala ng pera, ang dadada, dadatingan nyo dito kako, trillion-trillion ang halaga, US dollar pa.
Diamond, oh. Yan.
Samantalang dadalhin nyo, ilang milyon lang, natatakot kayo. Magsama kayo kako ng mga NBI, magsama kayo ng mga pulis, mga general, magpa-escort kayo.
Ano yun?
Kami hindi kami natatakot.
Payong, payong.
Wala kami kinakatakutan.
Kuha ka na.
Hmm.
Oo.
Tama, tama.
Ang bigat.
Kaya magtataka ka,
Ay, ano.
Ang bigat niya.
di ba?
Ang bigat.
Oh.
Oh, ang bigat, oo.
Kaya hindi hindi ano yon, hindi big
Mahal yun.
Ilang kilo kaya to ano?
deal o hindi issue.
Hindi, may kiluhan naman.
Yung eh baka kami ka ma-hold up.
Pagka talaga nandyan na buyer, may kiluhan tayo.
Ay hold up siya kakaunti.
Pero dapat magdala siya ng sariling kiluhan kasi baka sabihin dinadaya na.
Eh etong amin dito, trillion ang halaga eh. Hindi kami na-hold up. Oh.
May kiluhan din kami.
Nasa YouTube kami oh.
Marami kaming kiluhan.
Ay, dyan, ay, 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 yung nakita mo na CNN headline news, ay si Sir Joey oh.
Kailangan magdala siya ng sarili niyang kiluhan.
Hmm.
Tsaka pangmasa.
Ay.
Reporter yan.
Nasa ano?
Ano po?
Sa'yo Pwedeng patak, hindi
Panoodin niyo sa YouTube.
Nasa YouTube.
pwedeng kiskis. High-tech ngayon.
High-tech.
High-tech.
Teka muna, di, asa, di ba marami pa to? Na, may, may nabenta kahit isa, wala pa?
Oh, marami, marami. Naku, huwag ka mag-alala, marami.
Walang na...
Grabe.
Mar
Wala pa nabibenta, sir?
Wala.
Wala pa.
wala, puro tanauan eh.
Alang makabili.
Sabi mo may pera.
Alang makabili.
Sana tayo na para magkapera din kayo.
O ngayon, ngayon, yung buyer mo, pag hindi ka na bumalik, ibig sabihin yung buyer mo sablay.
Sablay, walang pera.
O, ito yon ha. O, ako, nagsa, ako, ako nakita mo naman ang
Alang pera.
Oo, nakikita mo, ini-
kina-effort ko.
Pag hindi,
inaano mo, ino-offer mo.
Oo.
pag hindi pumayag yung buyer mo, alang pambayad yan.
Walang pambayad.
Puro kayabangan yan.
Kayabangan.
Kaya pa nga.
Pero nakabili. Di ba bumi, na, bumibili?
Nang nakabili.
Bumibili siya.
Kaya ang tanong, eh, eto, ah, kailan bumili?
Ah, matagal na.
Bumili yung buyer na, hindi si mama buyer.
Oh,
Alam ko, yung kadikit, oh.
Oo.
sino bumili?
Bumili si, bumili, may, may nabilihan isang bar pa lang.
Kailan, kailan?
Nung last, nung April.
Matagal na.
Oh, sinungaling yan, hindi totoo yan.
Ah, eh, tanso yun. Hindi yun totoo.
Sinungaling yung kausap mo. Bakit?
Tanso yun.
Bangko Sentral nga ng Pilipinas, walang gold bar na ganyan at 22 karat. Siya nakabili.
Hindi, baka ribaril ng ano, ribaril ng honey.
Tanso yun.
Oo.
Wala na nang ginto ngayon, kami lang ang meron. Kami lang, si Madam Lydia lang. Wala nang gold bar ngayon na 22 karat.
Nagsimula yan, 2014.
Wala na.
Pero ito yung, itong mga to, dito mo lang nakuha to.
Ay, matagal na.
Matagal na yan, matagal na.
Hindi nga, mga ilang taon na nga.
Naku, nagsimula kami 2018.
Taon na. Eh kasi ma- matagal ka hindi bumalik eh.
Hindi ka na kasi
Eh nung
Di ba nga,
bumalik.
nagpuput...
2020 nga. 20, ah, nandito pa ako noon. Eh, nag, nag, ano,
Oo, doon sa kabilang
Oh.
sa kabila.
opisina, oo.
O pa, after nun,
Wala
After
yun na.
tinapay.
hanggang ngayon,
Sige, okay na.
Oh,
hindi pa
May merienda na ako.
Kuha po kayo.
nangyari yung
Okay na, okay na.
Tapos na kami.
Hindi ka na kasi bumalik.
bentahan.
Tawagan po.
Hindi na kasi bumalik si Ate Susan.
hindi na bumalik.
Oo, hindi na.
Dito mga tao rito, may mga hepa.
Pa- Paano nga akong babalik nung bumalik ako? O, ayan, dala-dala ko pa rin yung mga pakuan, ah,
Naninilaw.
Eh kasi, eh kasi, busy nga yan, busy kasi yan.
saging. Dala ko ulit, o, di ba? Oo, may negosyo rin kasi kami.
Nine.
Kumain muna kayo. oh.
Sir, okay lang.
Hindi, tapos na kami, kakakain lang namin kami merienda lang namin.
Kami merienda lang.
Ako, hindi ko naihabol to.
Kami merienda lang namin.
Ito, bagong gawa ito eh.
Di, di talaga
Sige,
Di ba
lumaki yan.
sige.
may bakery kami?
Oo, kami, kami merienda lang.
Kain po.
Sana yung iyong buyer ha.
Yung buyer mo, pagka hindi, hindi ka bumalik,
Alam mo, taga sa Sun Point lang. Andyan oh, Sun Point. Alam mo yung malaking restaurant doon.
Sa totoo lang tayo ha, walang kahalo-halong kalokohan.
ay, kahit sabihin kanya, kung hindi naman siya bibili,
Katotohanan lang. Kasi hindi ka magkakaroon ng ganito kung marumi ang
Gusto niya nga, nung nakita yan, alam mo, nung
oh,
puso mo.
nakita yan,
punta na siya dito.
Ng ganito.
Legit daw yan.
Oh, ayan. Ma- madami na kayong proof of life. Ang proof of life na sinasabi, yung mga picture-picture nyo, video nyo, yan ang proof of life. Oh. Kung hindi na kaya isang bara, o kalahati, o kahit ganito, o kahit ganito lang, o kahit ganito lang, o hindi na kaya ang ano. Ay siguro naman pagka ganito, kaya na niyang bilhin yan. Kasi ito, ito ah.
Noon wala tayong ganyan eh.
Ah, kasi itong ganito kasi, di ba po, 22 carats ito.
Di ba?
120 grams. Ngayon, pag inihalo ito sa 14 carats na 240 grams, 120 grams plus 240 grams na 14 carats, tutu di tutunawin, tutunawin.
Mm.
Pag natunaw mo yan, yung 14 carats, 22 carats na ngayon.
Ah, okay.
Tubong lugaw siya.
Mm.
Kaya kung siya ay nag-aalahero siya, tubong lugaw siya.
Hinahalo.
Kasi, mamimili siya ng 14 carats, mura lang ang 14 carats. Eh magiging 22 carats sa pamamagitan nito. Oh, eh di pag binenta na niya ngayon, 22 carats, mahal na. Iba na presyo. O kaya, swerte yung makakabili sa amin ng ganitong gold bar.
Ate Lydia, yung mga buyer nila, nila Ate, ay Kuya, ay,
Madam. Madam ang tawag sa akin.
Ah, uh, madam, ah, madam, madam, okay.
opo, madam. Madam nila, Kuya Cesar.
Ah. Ah.
Ha? Nanggaling na dito?
Sino Cesar?
Cesar Arabis?
Arabis.
Ah, wala.
Sa, saan nagkukuha niya?
Saan siya? Ito magkano isa
Si ano madam, si, si Cesar Arabis?
Mura lang yan. 350,000 lang na isa niya.
Saan siya? Taga saan siya?
Gate 1?
Sino nagpe-presyo niya kayo na rin?
Ay, wala.
Eh, hindi. Y- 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 per gramo eh.
Cesar? Merong Cesar, kilala kami.
Per gramo.
Sabi patay na.
Eh, nakita mo sa YouTube ko na, panoodin mo lahat sa YouTube.
Si Sabili patay. Nandiyan sa gate.
Panood ko kaya kasi nakapuyat ako.
Oh.
Oo nga, sa gate
May Carolina.
Pero pa yun, nakita mo,
Opo.
Naalala mo?
yung, yung kwintas ko doon na patong-patong,
Si Cesar Sabili.
Oo.
dalawang kilo't kalahati yun.
Patay na?
Kaya nga, ngalay na ngalay ako habang
Oo, kilala ko yun.
Yun ang nag-ano sa akin, nagsabi na, ang may ginto, manang, ay si Ma'am Madam Lydia.
nagsasalita ako sa YouTube. Okay.
Sabi niya, ni Cesar, yun ang may tunay na ginto.
Oh, eh bakit hindi siya magdala ng buyer? Eh, alam naman pala niya.
Hindi, patay na nga daw, sabi ni
Ah, patay na ba?
Hindi, si Sabili yun.
Madam.
Si Sabili yun.
Si Cesar Sabile, patay na.
Pero yung sinasabi mo, hindi namin kilala.
Doon sa may Carolina, doon sa may Northville.
Ay, si Cesar Sabili nga yun.
Carolina.
Mm.
Sa may Carolina.
Ah, patay na. Patay na. Iglesia yon di ba?
Mm-mm.
Oh, patay na.
Ah.
Nung namatay yon 2018
Kasabay, kasaba, isang taon lang si Ber. Si Ber, namatay na rin.
yata, o 9, parang 2018 pa patay yun.
Pero itong mga nakuha nyo na to, marami pa yan.
Marami pa.
Patay na
Ano mo pala yun, madam?
Siya, nakikita ko nakaito.
Oh, na, nakita mo naman ha. Ah, may mga Buddha, oh.
Hindi ko lang siya pinapansin kasi
Oo, kasi noon wala pa
Kaya mo.
naka-Ray-Ban ako tsaka nakamas eh.
tayong ganun eh.
Wala pa.
Ito, di ba? Yung palang
Yeah.
Matagal na kita na na-meet sa Cubao.
wini-workout mo pala yan.
Mm.
Oo, sa Cubao.
Marami pa kami dyan.
Bata ka pa noon.
Ga gaano kadami yan. Oh.
Naalala mo, yung sinasabi ko na, eh paano kung
Ay, mga kusa, oh, lalaki, oh.
Ano yun, isang baul yung nakuha yan?
ipapakita, eh di ko ba
O,
Aba, hindi na isang
naman eh.
Di ba pumunta ka pa ng Kalayaan?
bawl yan, napakadami niya.
yun nga.
Oo, kalayaan.
Ma- Marami pa kami sa taas.
Kila Dennis?
Eh na Dennis, oo.
Oo.
Si Dennis, yung kalayaang na
Swerte niyo naman talaga sa
Hinanap ka namin,
sinasabi mo,
Kay Engineer King.
madam.
oo, bahay nila yun.
Madam.
Nila Engineer King.
Hinanap ka namin gabing-gabi na.
Sana naman makaano na tayo.
Kasama namin si Ate
Sabi
Hirap na hirap na rin ako.
Indy.
niya, ano ba yan? Hindi lang kasi niya alam na lumipat na kami. Pero dalawat kalahati kami dun eh, na taon.
Nag-aalala na ako ng gabi, hindi na makikita.
Eh, eh, plancha, 22 carats, oh.
Yeah, yung plancha.
Ginto, plancha. Twe- twe- twen- 22 carats.
Siguro yung panahon ng King Solomon yan, ano?
Oo, panahon pa.
No?
Ay, kaya nga, bi- hindi, billion ang halaga.
May mas maliit pa dyan.
Ang cute. Parang gusto ko mamalansya ito.
Oo. Yan, oo.
20, 22 carats.
Siguro nung unang panahon, lahat ganito ang gamit,
Oh, gami na.
Ang galing dito yan, tanso.
ano?
22 carats.
Pero hindi tanso yan, ha?
Ginto yan, madam.
Oh, 22 carats.
Ah, hindi. Ito.
Ginto.
Iasay mo.
Ginto yan.
Magdala ka ng pang-asay.
Kayo ba wala kayong pang-asay?
Meron tayo maarkila.
Meron kami pang-asay. Kaya lang kailangan sa
Eh, siyempre, aarkilahin natin yung 5,000 arkila.
Wala na.
Di ba meron kayo?
Asay. Nung araw, oh, tingnan mo, ang cute, oh.
Oo. Dalhin ko kaya dito ito. Kilala mo si Sam yung...
Si Sam.
O, di ba? Na, napakitaan mo na, wala rin.
Ala, ala.
Si Sam, kilala mo.
Ala makabayad. Ala makabayad.
Tapos pagka hindi, pagka hindi nila kaya, sasabihin, ay fake yan sa'yo.
Sasabihin nila, fake.
Ayun, pag hindi makabayad, sabihin fake.
Ang dami kong inaway nang dahil sa'yo.
Oh, di ba?
Oo. Huwag kayo magsasalita ng gano'n dahil hindi nyo alam.
Eh, isipin mo, nasa YouTube tayo.
Ah, nakakatignan ng...
Nasa YouTube kami eh. Bakit sasabihin scam?
Oh.
Baka sila, kasi wala silang bayad.
Isipin mo tayo, nasa YouTube. Kung scam tayo, wala tayo sa YouTube.
Si Sam ang scam, kaya hindi siya makahanpat. Kaya pag kukunan mo ng picture, gaganyan siya.
Sabi, alam mo si Elena, pinagkakalandakan doon, boyfriend niya si Sam.
Ay, gano'n.
Mm-mm. Binibigyan ng gulay.
Ano? Maabot ka pa?
Nandyan nga.
Nakatira sa kanya.
Hindi, wala. Sa ang tagabigay ng gulay, tsaka mga pagkain.
Ha?
Eh, na kay Master siya, di ba?
Ngayon, wala na, wala na, pina, pinaalis na sila master, wala na.
Ah, umalis na si Elena sa kay Master.
Ay, alala pala sila doon.
Ngayon, umalis si Elena sa doon kay master, sa akin tumira.
Ay, gano'n.
Sabi ko, Elena, alam mo nabibigatan ako sa'yo, kaya ah, kung pwede maghanap ka na ng ibang bahay. Kasi ano yung gagawin na naman, sampung taon na naman titira sa akin.
Oh, yeah.
Eh baka yan na nagbibigay ng ng, ng mabigas.
Kita mo, nung umalis na siya, o eto na tayo.
Oo.
Na, huwag ka mag-alala, tinanong ko, nandito pa ba ba sila, ano din, sila sir, sabi sabi niya, hahanapin ko bakit may bayar pa tayo.
Hinahanap nga ako.
Sabi ko, wala, naalala ko lang. May bayar tayo, pero oo, malayo yun. Hindi ko na alam kung saan lumipat.
Hindi, hindi kami nagkita nito.
Ngayon, nandyan siya kanina, hindi ko sinama. Kasi, di ba sabi mo nga?
Huwag mo na isama.
Sabi ko, wag mo isasama. Bakit?
White gold yan.
Nagmumura yun eh. Minumura yung mga bisita ko.
White gold.
Kasi pininturahan lang yan.
Salbahe yun. Hindi magandang tao yun.
White gold yan.
Mahal to.
Bakit po, madam?
Milyon na lagay.
Minumura niya yung tao.
Ah, grabe naman.
Salbahe yun. Kaya hindi maganda yun.
Hindi, oh, plantsa ng unang panahon, ginto.
Oo, ganun.
Paano kaya yung mga history nito?
Ito, libong taon na ito.
Hihingi sa akin ng pamasahe yun, bibigyan ko yung si Lena na para lang umalis.
Unang panahon?
Tapos sasabihin niya, lahat ng mga tao bibigyan ko ng pera kasi may signatory ako, sabi niya.
Yung ano, nandiyan na si Engineer.
Ah,
Papunta ko na. Ay, teka, hindi pa siya.
Ah, si engineer.
Oo, na, napirma na, no?
Napirma na.
Isa na lang.
Si engineer.
Oo, paki.
paano yan? Marami ka pa rin tao. Nandito lahat.
Araw-araw yan, marami tayong bisita, araw-araw.
Hmm.
Lalo bukas.
Linggo.
Ano meron?
Pero kung may transaction tayo, hindi ko sila papupuntahin.
Mm. Ano naman yung boss mo?
Sabihan mo na yung buyer mo.
Mayaman, mayaman, may kaya.
Bumibili, bumibili talaga.
Sana makabili kahit na maliit.
Mga bills, meron ka?
Ha?
Mga bills, mga cut, angkat,
Hindi. Meron ako pero hindi ko tinututukan yan.
German band, mga ganon.
Ang naghahanap niyan, Black CIA. Huwag kayo magtiwala dyan. Ang Dollar, Zimbabwe, wala yan.
Ah, pakita mo, paki, pakita mo kay ma'am, madam, ano mo.
Hindi, marami sila niyan. Alam mo yun lang ano, pang ano lang yun eh, pang, ang binibigyan lang yun mga diplomatic.
IQQ. Oo.
Hindi mo sabi na napahiya ako nung ano, sabi ng boss ko, anong dinala mo? Wala naman palang dala. Dapat yan may dala na kasi ganyan. Ayan ang sinasabi ko Maricel. Nagdadala ka ng ano, wala naman dala. Eh siyempre hindi ako makaano, sabi ko, sabi ko hindi naman kasi basta gano'n lang. Siyempre kung may dala, hindi naman ang akin yan, may holder yan. Ngayon siyempre titingnan ko kung ano ba yung protocol, ano ba yung gagawain, procedure ba, o
Sino nandiyan? Engineer Nicolas? Nicolas?
Hindi, doon na siya pipirma.
ganito. O ngayon, dadalhin na,
Ha?
Doon na siya
Oh, ito yung
dadalhin ko pa.
pipirma.
totoo. Hindi kami nanghihingi ng
Tapos sabay ano ko.
Ano, nandiyan na, nandiyan na.
mobilization.
Ah, oo.
Eh, sa iba, hihingan ka pa ng
Sino kasama?
Mag-isa lang.
5,000 bago ilabas.
Hmm.
Peki naman ang ilalabas.
Tapos sarado ko yung bag ko, baka may mahulog dyan, mapunta sa akin.
Ito, nakikita nyo, yan lang ang nilabas namin. Lahat ng item, pag gusto mo, meron. Pero ito muna unahin natin bago.
Sabihin na lang natin dumating ako mga ganyan.
Kailangan din namin ng
Hmm.
Meron pa yan.
pera eh.
Ah, meron ba?
Kasi tricycle lang kumain.
Alam ko, di ba?
Gaya ng, ng ano, ng, anong tawag dito?
Yung pagbalik, ah, madali na. Importante na.
Tatakan.
Oo.
Yung 200.